Hello guys! Tara naman at pasyalan naman natin ang SM Marilao. So ito po yung entrance sa loob nila guys. Oh, ang taas ng ano nila, Christmas tree. Ayan yung anak ko, hindi niya alam paano niya gagalawin yung mga ano dyan naka-display. Marunong na rin magpa-picture yung anak ko pag may nakita siyang ano, "Ma, picture mo ako dito, picture mo ako diyan." Ayan, ganyan siya lagi guys. Tingnan nyo naman, oh, nag-i-enjoy yung mga bata. Minsan lang kasing makagala dito sa SM. Ayan, ililibot ko po kayo guys. Maya-maya konti ay pupunta tayo sa may Kidsoona kasi talaga ito yung pakay namin. Ipasyal itong bulinggit na to. So ayan guys, sinama namin yung boyfriend ng anak ko. Ayan, sabi ko picturean ko sila pero video naman pala yung napindot ko. Ayan. Paskong Pasko na dito sa Pinas guys. Kaya ayan. Oh, tingnan nyo naman, ang gaganda ng mga pailaw. So ngayon guys, pupunta naman tayo dito sa Kidsoona. Yung anak ko, napaka-excited niya talaga. Tingnan nyo naman, oh, papasok na siya, hindi pa kami nagbabayad. Ayan, nag-i-enjoy yan guys. Enjoy na enjoy talaga. Hindi niya alam kung alin ang uunahin niyang lalaruin. Minsan lang kasing makapunta dito yung si Primo na yan. Ayan. Kaya kung may time kayo guys, dalhin nyo rin po yung mga anak nyo sa ano, sa palaruan na ganito para ma-expose sila sa maraming ano, maraming laruan. Maganda rin po sa Kidsoona talaga. Talagang fully recommended ko tong ano na to kasi ang dami talaga nilang pwedeng laruin. Hindi lang sa larong ano pambata, may mga pang pwede kang mag-drawing dyan, magsulat-sulat.
Kaya sabi ko dito sa anak ko, ayan, i-try na naman niya kasi last na pumunta kami dito, isang taon pa lang siya dyan.
Ang dami talaga.
Ngayon, ano na siya, 3 taon na siya. At syempre, pati ako nag-i-enjoy na rin. Ayan, takbo doon, takbo dito talagang ginagawa ni Primo. Tingnan nyo naman, oh. Ayan, 'di ba? Nag-i-enjoy talaga ang mga kids. Pwede rin po ditong ano, mag-arkila dito pag halimbawa birthday party, pwede rin po. Kasi nag-inquire ako dun sa babae. Sabi niya pwede rin pang kids party. Halimbawa birthday ng bata, pwede rin po ditong i-celebrate.
Busy yung ating ano, doktor. Doktor Imo. Ano po yung ginagawa niyo? May pasyente po kayo?
Papa.
Ano yung ginagamot niyo? Ano sakit niya? Ha? <laughs>
Pulutan ko ma.
Nakakatuwa naman siya. Hingi po, isang vanilla ice cream. Sabi, opo, vanilla ice cream.
Ito yung kutsara.
Magkano po?
Pwede.
Magkano po?
Ito pa, oh.
Ba't isa lang? Gusto ko marami. Yung kulay, ano, orange. Kulay orange. Orange ito. Ayan. Ay, nalaglag. Ay, ay.
Eh! Eh!
Ayoko na yan. Madumi na yan eh.
Ay mo na?
Opo. Diba naman?
Oh, ito na, oh.
Ayan. Thank you.
Ma! Ma! Bye.
Ma, prima.
Bye. Lote. Ate na pang burger.
Ba't kulang ng tinapay? Ayoko ng may tomato. Gusto ko yung ano lang. Kulang pa ng tinapay.
Ay mo na ton? Ka! Pupunta na namin ng burger.
Magkano po yon?
Ba't dito pa, oh?
Kunin ko po yung ano ko, yung sulat ko po. Pakihanap po. Ang pangalan ko, Primo.
Oh, sige.
O, sige. <laughs> Thank you. Magkano po ito? May babayaran po ba ako?
Ako?
Magkano ang babayaran ko?
Ah, ano lang mo? 50 lang.
150. Uy, bawal daw dyan. <laughs> O, sige na, ibalik mo na yan.
Ah, bili ka dito.
Pabili po niyan.
Ma, dito ka sa kabila.
Ikaw sa kabila. <laughs> Pabili po. Magkano po itong orange? Magkano po ito?
Ma, ako dyan. Ma, dito ka, oh, dito ka.
O, sige. Ang daming prutas ah. Magkano po itong ano, bell pepper?
Ito, yung ano ito?
Ano ba yan? Banana. Magkano po itong apple?
Apple?
Opo. Magkano po?
Ah, sige.
Ayusin mo yan. Walang malalaglag. O, ito na, bayaran ko na po.
Ah, ano pa, oh?
Magkano lahat? <laughs> Ayan, nag-enjoy siya.
9.
Happy ka? Walang gaanong ano, bata kasi may pasok. Kaya walang kaagaw si Primo.
Matagal-tagal na kami hindi nakakapunta dito guys, kaya yung anak ko hindi magkanda ugaga kung saan ang uunahin niyang laruin. Tingnan niyo naman, oh. Napaka-excited niya. Pagpasok niya pa lang dyan, grabe ang takbo niya na. Buti na lang kaunti lang ang bata.
Kaya kahit minsan lang.
Lang madalas siya dito kasi medyo malayo kami dito guys sa SM Marilao. Ayan, talaga nag-e-enjoy yung anak ko dyan. Kulang ang 2 oras sa kanya guys. Buti na lang may dala akong ekstrang damit na ipapalit namin dyan sa damit niya. Dahil talagang napakadungis niya. Pawis na pawis. Tapos nung huli na, para na siyang hihikain sa sobrang pagod. Kasi talagang in-enjoy niya mabuti yung palaruan talaga. Kaya ang ginawa ko, binuhat ko na lang siya. Hindi ko na pinaglakad nung lumabas kami dahil para na siyang hihikain sa sobrang pagod. At sa awa ng Diyos, talagang nag-nebulizer kami pagdating dito sa bahay dahil talagang hindi na siya halos makahinga. Ngayon, okay na okay na rin siya ngayon. At syempre, hindi rin mawawala yung picture-picture, kaya itong kasunod na to ay picture-picture na. Ayan, marami pong salamat sa inyong panonood. Sana gustuhan nyo muli itong ating video. Pakipollow nyo naman po ako dito sa aking FB page at sa aking YouTube channel. Iisa lang din po yung aking name ng social media account. Marami pong salamat. Hanggang sa muli. Bye!